Hello guys, uh, good morning kag happy Father's Day sa tanan nga mga tatay, daddy kag mga papa. So guys, sa liwat, happy happy Father's Day. So subong petsa sixteen. So amo ning deliver ta subong. Ang pang-deliver ta subong para ni sa mga tatay. Kaya ang first booking ko subong, isa ka tatay ang atong tagaan sa isa ka regalo. So guys, let's go na. So guys, ari na ta diri sa area sang atong pick upan. So diri ni sa may Esmeralda Subdivision, diri ang atong pick up. So ang atong pick up guys, so halin ini sa sa Iloilo Delivery and Services. So ang ginatawag namon nga I D A S. So amo ni siya ang, ang ginakuhaan sang delivery, kag ako naman ang ma-deliver pakadto sa customer. So ang aton nga deliveran gali guys subong medyo malayo didto sa Anilao. So isa na mga customer didto sa Anilao ang aton nga deliveran guys. So guys, let's go na. Guys, going na ta sa Anilao. Ano na? Guys, ari na ta diri sa may Anilao, sa diri ni gali agyon sa may ano, sa may Barangay Badiang. So ang aton nga deliveran, Barangay Cameros. So medyo malayo-layo pa diri halin sa crossing Badiang to Barangay Cameros. Okay guys. Thank you. So guys, ari na sa sa ano sa Cameros Elementary School. So buot siling malapit-lapit na lang. So may high school pa kita nga nga agyan. So Cameros Elementary School. So diretso pa ta guys. So guys, ari na ta sa high school Cameros. So ina oh, uh, high school na siya, wala ngalan. So mapatuo kita guys. So may crossing nga patuo. Kay ining aton nga diretso pakadto ni sa Dingli. So mapatuo kita, ari di ang iya nga location. Okay. Ah, ari. So kadto na ni sa location sa customer ta guys. Sir, layo pa di ang balay ni Pablo Democrito? Amo ni. Timing ah guys, ari ta di. Ah. Pablo sir? Pablo Democrito? Ah, ari na.
Ay, si Pablo, ma'am. Ara na. Mapapa- Mapapicture lang ta sini. Lang ah. Ah, sir. Happy Father's Day, sir. Si Pablo? Oh, si imo gini. Happy Father's Day. Sa aton. <laughs> Wala ko picture ah. Okay. Eh, salamat din, sir ah. Oh, sa liwat ah. Happy Father's Day ah. Thank you.